Lalaking bibili lang sana ng pagkain, binaril sa loob ng sasakyan sa Rizal. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin sa loob ng kanyang sasakyan sa Antipolo, Rizal. Ayon sa salaysay ng mga saksi sa mga otoridad, nakasakay sa kanyang van ang biktima kung saan nakita silang nag-uusap ng suspect at bigla na lamang umanong pinaputukan ito. Kaagad namang naaresto ang suspect sa follow-up operations ng pulisya. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na residente rin ng Barangay Santa Cruz ang suspect. Inaalam pa ng mga otoridad ang posibleng motibo sa likod ng pamamaril. Ayon naman sa asawa ng biktima, bibili lamang ng pagkain ang kanyang asawa bago ang krimen. Itinanggi naman ng suspect na may kinalaman siya sa pamamaril at nahaharap na ngayon sa reklamong murder. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.